Hello and welcome back po ulit sa aking channel. Ayan, medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload. So, kasi may pinagawa ako dito. Kaya, tingnan natin yan. Tingnan natin yung ating mga halaman. Ayan sila. Ang dami ng bulaklak. Ito mga patapos na. Yan. Patapos na. Yan. Tapos itong mga to, yan. Parang pag ano pa lang, pabuka pa lang. Ayan. Wahid Alicia. Ito yung mga nakahang dito sa gilid. Yan. Nagawa ko ng mga hanging bougies. Yan. Tapos dito sa kabila, ito nakakatuwa kasi kinuhaan ko to ng sayon. Ayan. Pinang-propa ko. Ayan na, oh, kapalit. Yung mga usbong niya, puro na bulaklak. Ang ganda. Red Brisa. Ganda talaga ng Red Brisa. Oh. Ang ganda ng kulay niya. Kahit anong brisa, ang ganda ng kulay. Tapos ito yung pinagawa ko. Ayan. Yung patungan ng mga plants kasi ang dami na nila. Pinalipat ko yung, ayan, yung kulungan ng aso. Ayan, tas dito ko nilipat ko yung halaman dito kasi dito tutok yung araw, lalo sa tanghali. So, nilipat ko sila dyan. Ayan. Ayan, meron pa ako ditong mga nakahang. Ayan, oh. Yan, hintay na lang lumaki. Tapos ito, may mga bulaklak na, yung mga nasa paso. Ayan. May bubong dyan, pero pag tanghali, naaarawan naman sila. Tapos ito yung mga nasa pangalawa. Ayan. Ang ganda nung ano, star purple. Ganda ng kulay niya. Tapos yan, hindi ko pa ganong naayos. Ayusin ko pa yan kasi gusto ko pare-pareho yung paso niya. Ayan, dyan muna. Kasi ito yung mga hindi naarawan nung nakaraan. Naka, ano lang sila. Yung Elijah Davy. Ayun, ang ganda ng bulaklak niya.
Maganda yung kung pare-pareho pati paso. So, paarawan ko muna itong mga to kasi ito yung mga kawawa nung nakaraan. Mga nasa lilim. Ayan, ang ganda ng Vietnam mix. Ganda ng bulaklak niya. Ayan. Ayan. Tapos ito yung grafted ko. Ganda. Ganda ng kulay. Brisa Peach. May sunset orange dyan. May flame opal. Magic ice cream. Tapos may China Beauty. Ayan o. May orange. Tapos may red. Ayun yung orange. Nasa likod. Sa ilalim kasi yung graft niyan. Yan. Tapos ito yung peach Brisa. Ang ganda niya. Dami din mabulaklak. Ayan. Tapos nasa ilalim pa yung iba. Ayan. Tapos ito yung ano, Chitra Jinda. Isa lang yung bulaklak. Tapos na kasi siya magbulaklak. Tapos ito oh, napakaganda talaga. Pedro Bambino. Ayan, super ganda. Super ganda niya talaga. Ang ganda ng kulay. Ganda ng kulay ng bracts niya. Ayan oh, biglang laki siya dyan. Maliit lang yan nung nabili ko. Biglang laki siya basta talaga nakatutok sa araw. Ayan. Tapos ito pa isang grafted. Ito naman yung may lemon yellow jinda. Yan, nakapababa siya dyan. Hindi ko pa yung pinutol kasi sayang mga bulaklak. Madami-dami din. Yan, oh. Tapos meron siyang pink. Parang ano yan, powder stripe. Ayan o. Ito powder stripe, yung isa yata China Beauty. Mas dark. Yan o, mas dark. Ayan. Tapos itong ordinary ko, yan, may bulaklak na din, oh. Gagrapan ko yan kasi malaki yung, yun, oh. Malaki yung RS niya. Yan. Susunod, gagrapan ko din yan. Tapos marami kaming kamyas, yan. Dumami yung bunga niya kasi nalalagyan din ng fertilizer, pampabulaklak. Ayan. Pati siya nadamay dyan. Ayan, meron pa dito sa ibabaw ng aso kasi mainit. Kinilagyan ko ng halaman sa ibabaw. Ayun o, merong foxtail pink yata yun. Ayan, nilagyan ko siya dyan. Yan, sa mga makukulit na aso. Ayan.
So, para tipid sa space pag ganito. Kasi dalawang layer siya na nakadikit lang sa pader. Marami kayong malalagay na halaman dyan. Eto dati, oh, may nakalona dyan. Kasi nandyan yung aso. Yan, pinatanggal ko. Tapos ayan yung mga nasa bubong. Diba, nakadungaw sila dyan. Yan yung marami pa yan dyan nakalagay. Ayan yung mga opal series. Tapos meron ako dong white, bridal white, na masipag mamulaklak. So, ayan. Ayan, sa baba may mga ibang halaman. May ficus, may birkins. Tapos yung aking mga kalateya na makuyana. Favorite ko yan sa kalateya, makuyana. Hindi ko yan tinanggal dyan. So, yan yung pinagkaabalahan ko. Kaya hindi ako nakapag-upload ng mga nakaraan. Ayan. Yan muna sa ngayon. Till next video. Bye-bye muna.